Wala pa siya, tawag natin sa Skype. <clears throat> Na? Tawag natin. Na? Uy. Tawag ka? Saan? Tawag ko siya, no? Sa Skype, ha? Eh, wala pa siya. Di pa naka-online. Ayan si Daddy. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Yun. Yan si Daddy. Nasa Dubai na si Daddy. Di na siya babalik. <clears throat> Tawag ko siya. Sa, sa camera na lang, no? Ha? Usap ko na lang siya dito, no? Ha? No? Ha? Okay lang? Okay lang? Okay lang? Hmm? Punta na lang tayong ano, S M na. Na? Na? Punta na lang tayong S M. Laro ka na lang doon. Umalis na si Daddy. Nasa Dubai na siya. Ay ko. Sabihin mo kay Daddy, uwi na siya. Bilis, sabihin mo kay Daddy. <laughs>